Ito mga Lodi. So ito ay under ng hood o engine room. Siyempre natural malangis ito. So ang basic, kasi kung tubig ang gagamitin natin, agad-agad at sabon, kakalat yan. Ah, ito ba? Ito, oh. Ayan. So buhusan natin ng gasolina. Container yan, malulusaw yung ating old paints. So madadamage. Ngayon, kung gasolina, hindi yan malulusaw. Dahil original na pintura yan. Kaya ang mangyayari, makakatipid tayo ng materyales sa ganitong paraan. O ayan, kita nyo naman, oh. Pulang-pula na siya kanina, ang itim-itim, ang dugyot-dugyot. Nung punasan natin ng gasolina na may basahan, is bumalik yung kanyang original na appearance. Ayan. Oh, kita nyo, ang linis. So yun ang purpose ng ating gasolina at basahan. Ayan na, dadami istorya. Ah, konti na mga Lodi. Ito na yung huling purpose nitong ating basahan. Ito, napakarumi pa. Oh. Ah, ito pala may ano, pinturang itim binras, ginamitan ng brush. Maaari naman natin gamitan ito pang finishing ng touch as yung kanyang thinner. Ah, ang ating pang first offense gasolina, and then yung pang final offense natin is thinner after nating lihahin ng tuyo para matiyak natin na walang langis na maiiwan dyan. Para pag nag-spray tayo, solid ang tama ng pintura. Siyempre hindi pa tayo tapos. Kakalas tayo ng goma. So itong ating ginagamit sa clip niya is ito. Kung meron kayong flat screw, hindi na masyadong effective. Pitpitin and then gayatin ng cutting disc para magkaroon siya ng space na eksakto dun sa laki ng ating uh, lock sa rubber. Kasi kapag hindi natin inalis yan, maiiwan yung kanyang mga dumi dito na pagmumula ng pagkasira ng ating ipinatong na pintura. Magkakaroon siya ng clearance or space na nakaangat. Kaya dun mag-uumpisang pumangit yung ating gagawing spray paint finish. Siyempre, after natin matanggal, kailangan natin ng steel brush na maliit lang. Mini steel brush para makatulong sa atin na alisin yung kanyang mga dumi na sumiksik. Ayan, oh, sample natin dito. Bago natin gamitan ng gasolina. Oh.
Handang-handa na yung ating hood na nilinisan. So naka-cover na rin yung ating mga engine accessories. Yung mga pyesa ng related sa makina, and then yung buong engine naka-cover. Bago tayo mag-spray ng uh, pondo primer dito sa ating uh, hood. Mga idol, yung sinasabi kong pamamaraan. So hindi tayo gumamit ng tubig. Ang ginamit natin is gasolina and thinner. Basahan, uh, mini steel brush, and then yung pang is-is nga ng puwit ng kaldero na kulay green. So yun ang ating ginamit para hindi na kumalat pa ang langis sa pamamagitan ng tubig. At hindi na rin tayo gumamit ng sabon kasi sisiksik pa yun kung saan saan dyan or mababasa pa nun kung alin-alin dyan na hindi naman dapat mabasa. So effective naman at ito ang resulta. Malinis yung ating engine room and then malinis din yung ating underhood. So clear and strong. So magta-top coat na lang tayo and then finish na. Buffing na ang final part nun. So top coat naman bukas, patutuyuin muna natin ngayon maigi. Buong maghapon at buong magdamag ang pagpapatuyo bago tayo maglapat ng top coat clear.